May mga pagkakataon sa buhay ng lalaki na dumarating ang tinatawag na once in a lifetime opportunity. At madalas, hindi ito tungkol sa pera o trabaho, kundi pag-ibig. Karamihan sa mga lalaki nabibigo dahil hinihintay nilang ang babae ang unang magsabi ng nararamdaman. Ang hindi nila alam, karamihan sa babae, mas pinipiling iparamdam sa kilos ang kanilang gusto, hindi sa salita. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang 7 matitinding kilos ng babae na palihim niyang ipinapakita kapag gusto ka na niya. Kapag nakita mo na ang mga senyales na ito, oras na para gumawa ka ng galaw dahil baka yan na ang tamang pagkakataon na matagal mo nang hinihintay. Number 1, kapag palihim ka na niyang binibigyan ng atensyon, mapapansin mo, sa bawat grupo ng magkakaibigan, palaging may isang babae na palihim kang binabantayan. Hindi siya yung tipo ng babaeng harap-harapan kung tumingin, pero sa bawat sulyap niya, ramdam mong ikaw ang focus niya. Kapag nahuli mo siyang nakatingin tapos biglang iiwas, malinaw na may nararamdaman siya. Subtle ito, pero kapag paulit-ulit, senyales na yan ng interes. Halimbawa, nasa isang kasiyahan kayo at masaya ang lahat, pero sa gitna ng tawanan, mapapansin mong may isang babaeng sumusulyap sa'yo. Minsan, kunwari, tatawa siya sa kwento ng iba, pero sa'yo pa rin ang tingin niya. Kapag pinansin mo siya, bigla siyang mag-aalala sa cellphone niya. Ito na yung sinasabi nilang palihim na atensyon. Minsan, makikita mo rin to sa social media. Bigla na lang siyang magla-like ng lumang posts mo o magre-react sa FB story o demo sa Facebook kahit hindi naman kayo close. Sa Stoicism, tinuturo ang self-control. Pero sa ganitong sitwasyon, hindi na niya mapigilang ipakita ang damdamin niya. Kung ganito na, oras na para kumilos. Isang simpleng kamusta, simpleng ngiti, sapat na para makita niyang interesado ka rin. Number 2, kapag palagi ka niyang kinukulit o tinutukso para subukan ang kumpiyansa mo. Isa sa pinakamalalakas na senyales, pero madalas hindi napapansin ng lalaki, ay ang pambubuska o pang-aasar ng babae. Hindi lahat ng pambabara ay masama. Minsan, ito ang paraan nila para subukan ang kumpiyansa mo. Kapag palagi ka niyang tinutukso, hindi aksidente yan. Gusto niyang makita kung marunong ka bang tumanggap ng biro at kung gaano ka kakalmado. Halimbawa, nasa isang kwentuhan kayo tapos tatawagin ka niyang chick boy kahit hindi naman totoo. Sa una, Aakalain mong biro lang, pero kung paulit-ulit niya itong ginagawa, senyales na yan. Kapag marunong kang tumawa at hindi nagpapaapekto, mas lalo siyang matutuwa. Dito mo makikita kung paano ka niya sinusubukan. Minsan gagawin pa niyang laro ang asaran ninyo. Tatawagin ka niyang Torpe King o Mr. Pakul para lang makita ang reaksyon mo. Subconsciously, gusto niyang makita kung paano ka magdadala ng sarili mo. Ang sikreto dito, huwag maging seryoso agad. Sabayan mo ang kulitan at pakita mong kaya mong sumabay. Kapag natuwa siya, malaki ang tsansang may gusto siya sa'yo. Number 3, kapag siya ay hindi naging pakipot sa physical touch. Hindi lahat ng babae mahilig sa physical touch. Pero kapag siya mismo ang gumagawa ng paraan para magkaroon ng skin contact, malaking senyales yan. Minsan, simpleng paghawak sa braso, tapik sa balikat, o pagtulak ng pabiro, may malalim na kahulugan na ito. Halimbawa, may group picture kayo tapos siya mismo ang lalapit at didikit sa'yo. O kaya kapag naglalakad kayo, bigla ka niyang hahawakan sa braso na kunwari ay para di kayo magkahiwalay. Sa surface, parang wala lang, pero sa loob-loob niya gusto ka niyang makasama at maramdaman ang presence mo. Kapag nagkakantyawan kayo, siya ang unang tumatawa at bigla ka pang pupukpukin sa balikat. Para sa mahiyain na babae, hindi basta-basta ang ganitong kilos. Sa Stoicism, may mga bagay na hindi na kayang kontrolin ng isipan at ito ang isang halimbawa. Kapag umaabot na sa physical touch, malaki ang tsansang may gusto siya sa'yo. Number 4, kapag siya ay palaging nakangiti at natutuwa sa presensya mo. Isa sa pinakasimpleng senyales pero sobrang lakas ng tama ay kapag palagi siyang nakangiti at natutuwa kapag nandyan ka. Mapapansin mo, kahit simpleng biro mo lang, masaya na siya at parang gumagaan ang paligid. Halimbawa, nasa lunch out kayo kasama ang barkada. Sa simula, tahimik lang siya pero nung dumating ka, biglang naging lively ang mood niya. Kahit hindi ka pa nagsasalita, parang masaya na siya sa simpleng presensya mo. Kapag nagkakatitigan kayo, hindi niya mapigilang ngumiti. Kapag ganito ang vibe, huwag mo nang gawing komplikado pa. Ang babae, hindi maglalaan ng energy para sa taong wala silang gusto. Kaya kung palagi siyang masaya sa paligid mo, oras na para makipagkwentuhan ka ng mas madalas. Tandaan, ang totoong ngiti ay hindi mapipilit. At kapag ikaw ang dahilan ng saya niya, malinaw na senyales na yan. Number 5, Kapag siya ay nagiging curious sa personal mong buhay. Malinaw na senyales na interesado ang babae kapag curious siya sa personal mong buhay. Hindi lang ito basta tanong sa generic topics, kundi pati maliliit na detalye ay gusto niyang malaman. Halimbawa, habang nagkukwentuhan kayo, bigla na lang siyang magtatanong ng, "Ikaw, mahilig ka ba sa travel o homebody ka?" Simple lang ang tanong pero ang totoo, gusto niyang malaman kung saan siya pwedeng pumasok sa buhay mo. Minsan, tatanungin ka pa kung anong paborito mong pagkain o hobbies. Pansinin mo rin kung madalas niyang binabanggit ang mga bagay na hilig mo. Halimbawa, nabanggit mong mahilig ka sa kape tapos bigla na lang siyang magyayayang magkape minsan. Kapag ganito na, malinaw na senyales yan ng interes. Gamitin mo ang pagkakataon para mas makilala siya dahil dito nagsisimula ang mas malalim na connection. Number 6, hindi siya umiiwas kapag lumalapit ka. Isa pang malakas na senyales ay kapag hindi siya umiwas sa tuwing lalapitan mo siya. Kadalasan, instinct ng babae ang protektahan ang personal space nila, pero kapag hindi siya umaatras, ibig sabihin, kampante siya sa'yo. Halimbawa, naglalakad kayo sa masikip na lugar, tapos siya pa ang lalapit sa'yo para hindi kayo magkahiwalay. Sa pila, hindi siya nag-a-adjust kahit konti na lang ang pagitan nyo. Sa group photo, hindi siya nag-aatubiling mapadikit sa'yo. Kapag hindi siya naiilang o nagpapakita ng tensyon habang magkalapit kayo, senyales yan na gusto ka niya. Ang tamang gawin dito ay maging natural lang, huwag gawing awkward ang sitwasyon. Kapag relaxed siya sa'yo, ibig sabihin, ready na rin siya sa mas malapit na connection. Number 7, kapag siya pa mismo ang gumagawa ng perfect timing para sa'yo. Pinakamalinaw sa lahat ng senyales ay kapag siya pa mismo ang gumagawa ng paraan para magkaroon kayo ng one-on-one moment. Hindi lahat ng babae ganito, pero kapag ginawa na niya ito, seryoso na siya. Halimbawa, may group outing kayo pero siya pa ang nag-aaya na samahan siya bumili ng pagkain o lumakad sandali. Sa chat, siya ang unang magtatanong kung kailan ka libre o kung gusto mong lumabas na kayong dalawa lang. Kapag siya na mismo ang gumagawa ng paraan, hindi mo na kailangan ng ibang senyales. Ito na ang golden opportunity mo para gumawa ng move. Huwag ka nang matakot o magpabagal-bagal dahil baka isipin niyang hindi ka interesado at tuluyan na siyang mag-back out. Ngayong alam mo na ang 7 malalakas na senyales ng babae kapag gusto ka na niya, nasa kamay mo na ang susunod na hakbang.
Hindi lahat ng babae ay vocal, kaya matutong magbasa ng kilos. Huwag kang matakot kumilos, basta siguraduhin mong may respeto at tamang timing. Sa huli, ang tunay na panalo ay yung marunong umaksyon sa tamang oras, hindi yung laging naghihintay ng milagro. Tandaan mo, minsan ang simpleng galaw, yan ang magbabago ng takbo ng kwento niyong dalawa. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.